Team building nauwi sa trahedya matapos masangkot sa aksidente sa Laguna.
Selos ang nag-udyok sa isang lalaki na tagain hanggang sa mapatay ang kanyang kainuman na 60 anyos na lalaki sa Polangui, Albay. Malalim na taga sa iba't ibang bahagi ng katawan ng agarang ikinasawi ng biktima na kinilala lang sa pangalang Romel, isang pintor. Tinutugis na ng pulis ang suspect na dala-dala pa ang ginamit na itak na kilalang si alias Adan, 44 anyos. Ayon sa otoridad, nakipag-inuman ang misis ni Adan na si Cecilia sa lolong si Romel at isa pang kaibigan na si Belinda sa loob ng bahay. Pero nang makita ng mister ang lolong kainuman ng misis, agad nitong inatake at walang kaabog-abog na pinagtataga sa iba't ibang bahagi ng katawan. Lumalabas sa investigasyon na dumayo pa ang ginang mula sa ibang barangay nang biglang dumating at pumasok sa bahay ang kanyang mister na armado ng itak. Agad tumakas ang suspect habang mabilis na isinugod ang biktima sa ospital pero hindi na umabot ng buhay. Sa investigasyon ng mga pulis, matinding selos ang motibo ng mister para pagtatagain ang biktima na hinihinalang karelasyon ng kanyang misis.